Nhel twenty-two oh four, your pageant blogger host. Subscribe! Magandang araw mga kapageant, grabe! Napakainit ng suporta ng sambayanang Pilipino sa homecoming ng ating bagong Miss Grand International twenty twenty-five, Emma Tiglao. At ngayon pag-usapan natin ang viral at trending update mula mismo sa Miss Grand International page, kung saan makikita ang tuwang-tuwa at sobrang saya and genuine na excitement ng M G I President na si Mister Nawat Itsaragrisil dahil sa napakaraming taong nakiisa sa masayang pag-uwi ng ating reyna. Hindi maikakaila mga kapageant na literal na dumulog at dumagsa ang napakaraming fans, supporters, pageant enthusiasts at maging ang ating mga kababayang nanggaling pa sa malalayong lugar para lamang masilayan ang ating Miss Grand Queen. Makikita sa official post ng Miss Grand International page na punong-puno ng energy at pagmamahal ang bawat sigaw, banner at cheer para kay Emma. Ang ganda ng vibes dahil halos hindi maramdaman ang pagod dahil sa sobrang saya ng lahat. Kitang-kita rin ang genuine happiness ng crowd nang bumati at kumaway si Emma habang nakasuot sa kanyang iconic Grand Queen look. Truly, the queen of the people. At syempre hindi rin makalagpas sa mata ng mga fans ang reaction ni Mister Nawat. Grabe, super happy. Sobrang saya niya sa turnout ng event dahil ayon sa kanya, isa raw ito sa pinakamalalaking homecomings na na-organize nila. Makikita siya or makikita sa kanyang facial expression ang gesture at pure appreciation sa support ng mga Pilipino. Kitang-kita na fulfilled si Mister Nawat at proud na proud sa mainit na pagtanggap ng bansa kay Emma. Isa na namang itong ebidensya na ang Pilipinas talaga ang isa sa strongest grand communities sa buong mundo. Hindi rin nagpahuli ang Miss Grand International first runner-up, Gotchabell from Thailand. Mainit din siyang sinalubong ng publiko at maraming Pilipino ang humanga sa kanyang grace, beauty at warm personality. Ang ganda ng chemistry ng dalawang queens at talaga nagbigay sila ng solid M G I presence sa kanilang joint appearance. Pinatunayan nilang dalawa na this year's batch is truly ones for the books. Maganda ang leadership, magandang samahan at maganda ang connection sa fans. Kaya naman sa bawat event, bawat appearance ni Emma Tiglao continues to shine. Kung gaano kalakas ang suporta noong competition days ay mas tumindi pa ngayon. Masasabi natin na ang homecoming na ito ay hindi lamang simpleng pagdating. Ito ay selebrasyon ng tagumpay, ng pangarap at ng puso ng bawat Pilipinong naniniwala sa kanya. Patuloy pa tayong mag-update sa inyong lahat kaya't huwag kalimutan na mag-subscribe para sa palaging updated na bagong balita. Maraming salamat sa panonood.